I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga ang bawat post patungkol kay Donny Pangilinan na kung saan ay naghurado nga ito sa It's Showtime para sa Magpasikat twenty twenty-four. Alam naman natin na hindi nga lang magaling na aktor itong ating Donny Pangilinan, ay magaling nga rin itong artist na hinahangaan nga ng marami. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil nag-post nga ito ang ating Donny Pangilinan ng kanyang larawan sa pagiging hurado nito sa Magpasikat. Narito nga guys sa nasabing post na ayon nga kay Donny, Hurado Donato at Magpasikat twenty twenty-four. Talaga namang hindi nga nagpahuli ito ang ating Belle Mariano at for the puso nga agad ito sa post ng kanyang nato. Dahil alam naman natin na kapag meron ngang individuals ganap ito ang ating couple ay talagang suportado nga sila sa isa't isa. At ayon nga sa mga bula ay, Belle, napaka-supportive mo naman sa mister mo. Pero pasensya ka na, ikaw daw muna sa pag-aalaga ng tatlong anak ninyo dyan sa bahay. Sideline lang daw muna siya sa Showtime. Haha! Naumani nga ito ng maraming komento sa mga bula at sobrang nagustuhan nga ang caption nito sa post. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple.